Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ay, hello po mga kapatid.
Hello po, mga ka-business.
Yan. Kilala niyo po ba is the who kung sino to?
<laughs>
Ha. Naimbaga daw kada kayo amin at ito'y gayam ni Kalingap
Turak!
Tora.
Turak. Dito ayan met sa Family K B.
Ayun. Kasundo kayo dyan sa salita.
So, kakabsat, nakita nyo no, kasano kagwapo ni Kalingap Turak. Nya!
Yan lang.
Oh, nagabo pa, Jay?
<laughs> Wait.
Quiet, quiet, quiet.
Wait.
Oh, so ang dami mong pasalubong. Ito po ba yung pasalubong nyo?
Yeah.
Oh, Diyos ko po, galing ng...
Daming pasalubong?
Oh! Ito ba yung galing ng package?
Ah, siya.
Hindi,
Siya ang laman ng packet.
Sa balita.
hindi Ate Mengay. An- ano ang daming pasalubong?
Sino?
Ang daming sumalubong!
Ang dami pasalubong. Ay, ganun po ba yung mga kakabsat? Kita nyo, oh? Nakadakdakal ni Damulag.
Dakdak.
Wow, nakabsat. Kita.
Yan.
Madakkel ni panga.
Dakal ti, dakal po ti panunot na. <laughs>
My God!
Peace! Uh, hello po. Uh, kamusta naman po ang biyahe natin?
Hello po. Hindi, okay naman po. Uh, nakarating po din po dito ng Payapa.
Uh, anong oras po kayo dumating?
Uh, gabi na po ako dumating.
Hmm, na-surprise ako ha. Pag galing ko ng ano, bahay ng Palko na nandyan kayo sa kusina.
Ah.
Akala ko sinong gwapo yung dumating.
Ah. Yun lang.
Kuya Bok!
<laughs> Di ba po kakabsat?
<laughs> Delikado to.
Nag, nakagap...
Delikado to.
Ito po, gwapo lang. Ito po, gwapo rin.
Hi! Mm.
Mm. Ito po, mas gwapo. Ah.
<laughs>
Hello po.
Tingnan mo nga kung may dalang chocolate. <laughs> Joke lang.
Wala, wala. May chocolate yan.
<laughs> Ano ba?
Ito kinakain ko na.
Oh.
Saan?
No, ito pa eh.
Ngipin mo naman yung kinakain mo na muna. <laughs>
Kinakagat niya yung, ano niya, yung bangag, ay yung bangag, bangag, bagang.
Masaya naman po doon sa pinanggalingan nyo.
Ayan. Hmm, masa naman, okay naman po doon.
Mm. So, hindi pa po kayo nakaawid dyan balayo?
Nakawit ako.
Ay, nakaawid doon. Gayam.
Pero di Mindanao, madipay.
Madipay. Oh, kita nyo mga kakabsat, handa pa nakaawid yung Mindanao. Adadtoy pa lang siya. Caloocan. Mm. Kasano kayo agawid?
Okay. Eh, agbutar ako ulit. Uh,
Oy, kulot, ba't nawala ka?
Dali.
Kaano po?
pag magko-commute lang yun.
May bibili ako.
Uh, namalpas dati ko.
Yung motor.
Ay, ade yung motor yo?
Bili kami.
And,
Uy, adagaya motor nan. Kaya pala nadagdagan yung motor ng K B.
Salamat sa iyo, kuya.
Oy!
Salamat ng marami sa iyo, kuya.
Oh.
Salamat ng marami sa iyo, kuya.
Parang wala ka nang alam kundi kuya lang. <laughs>
Puro salamat na. Hindi, ah, siyempre,
Po mga ka-business.
Ay, si Kenneth po.
malaki ang pasasalamat natin kay kuya, siyempre. Sino ba naman tayo para, di ba?
Dol, dol.
Mm.
Salamat ng marami sa iyo, kuya.
Dagdagan mo naman.
Salamat ng marami sa... Ha?
Dagdagan mo.
Ikaw ang nagmahal sa amin. Tinuring mo kaming anak at tinuring mo kaming kapatid.
<laughs> Awanan.
<laughs> Nagkadabulol-bulol na.
Awanan kakabsat. Kita nyo, hampay siguro nakakanda ito eh. Ah, awan pa'y may kaduwa. Mm.
Salamat, Mengay!
Oh, kita nyo, umalis kasi na makaawat. <laughs>
Kaya kaya ito sa dila ko.
Oh, ilako tayo, ilako tayo.
Eh.
Diyan ka po may maawatan lakay.
Ay, nakaawat na magayam.
<laughs> Awatan. Kawa magyanyan yan.
Ah.
<laughs>
Tapos, no, uh, mga how many days po kayong magtutour?
Mga three to four days. Pero sa, sabi ni Sir Business, baka daw mabitin pa yung apat na araw ko dito. Pero titignan na lang po natin.
Mm. So, may kayo sumurot? Kay kwa?
Eh, sumurot. Eh, sumurot na yung taong gala.
Yay! Oh, lalay nga, sumurot dan.
<laughs> Sumurot na.
Dagayang kadwamen.
<laughs>
Apang kami, Jay? Ano pa pa tayo? Hagonoy?
Gunoy.
Hagonoy, Bulacan. So, yo mga kabsat, abang-abang, kay papunta po kami dyan. Di ko alam kung kasama ko. <laughs> Ang kuwan mo, no? Kasama na kita, Ems.
Sumurot ka.
Bagang ko ni Kuya nga sumurot kami, mga kakabsat. So, wait nyo po kami mga Ems at Kagwang at lahat ng K B family dyan sa mga kakabsat namin nandyan sa Hagonoy, Bulacan.
Yeah, yeah.
Umay kami dita, no?
<laughs>
Monday sa?
Ah, Lunes.
Monday, twenty-eight.
One, Monday. twenty-eight ba yun?
Oh.
Um, so, urayan nyo kami. Adayag, ada pasalubong may kinyayo.
Yeah, yeah, yeah.
Ah. Pagdamutan nyo na yung mga basit namin nga intid kini kuya, kini ate. Ah. No, dumakkel ti South men.
Dumakilmet.
<laughs> Dumakkel met. <laughs> Sorry po kakabsat ha. Yun po talaga yung ano eh. Sorry talaga kabsat. Basta.
Ilocano po kami. Pasensya na po.
Oh.
<laughs>
Kuna na karo, dagita kano Ilocano kakabsat. Kuripot, agpaiso. Oh, mati! Mati kayam! Kita nyo mga kabsat, hindi siya pabor sa mga sinasabi ng iba na ang Ilocano ay kuripot.
Walang Ilocano kuripot.
Mm, wala po eh. Pero ako kuripot ako sa mga anak ko. <laughs> Eto po, kuripot ka ba?
Hindi. Hindi, walang wala pa lang kasi. Kasi, siyempre, ano yun eh. Pag wala ka talaga, talagang maging kuripot ka kasi wala kang maibigay.
Kaya nga po eh.
Pero kung mayroon ka, hindi pwede na hindi matiis mo yung anak mo eh.
Mm, kami po, hindi po kami natiti si Damulag kasi hindi po siya Ilocano daw.
Oo.
Ah!
Hindi, ano yan, ah, ang ano po kasi, mga kabisnes, mga kapapi, yung Ilocano, yan, sinasabi na, yan ang the best na tao.
Mabait po si Damulag po mga kakabsat. Mm.
Kasi yan ang mga sinaunang lumaban sa unang panahon natin.
Ay, ganun ba yun?
Mga bayani sila, mga Pampangan, Ilocano, mga Aita, ganyan.
Hmm.
Lahat, halos lahat naman tayo lumaban sa ano. Kasi diyan sa side na yan, yung mga bayaning tao diyan, sa side ninyo. Kasi yung ano, mga magigiting na mga kabisnes natin ng mga Ilocano,
Hmm.
Mm.
talagang ano, malulupit yan eh. Halo, ah, wag lang yung ano, uh, tawag nito, eh, kapag ka na anuhan kanila, yung kumbaga parang nalooban kanila, ultimo na susubo na lang sa'yo.
Mm.
Ah, susubo na lang
Ibibigay pa.
Ay, ibibigay pa.
nila, bibigay pa lang nila yun.
Mm.
Tsaka napakasarap sila.
Ang galing ni Kuya Damulag ah. Very good ah.
Tsaka masarap sila magluto, masarap sila magmahal. Ang
Mm.
Hmm.
Ilocano kasi pag nagmahal buo yan, ayaw nila na tinatraidor sila.
Oy, ay ako talaga buong buo. Tingnan mo si Kuya Buknoy, ha?
<laughs>
Buong buo yan. Walang bawas. Yun nga lang, butas. Ah.
Kasi yung mga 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 tiyuhin ko diyan sa ano, Ilocos, mga puro sila Ilocano.
<laughs> Ganun talaga.
Mga purong Ilocano yan, Ilocos.
Hindi.
Tsaka ano,
Ganun. Iba-iba naman po siguro ng ugali, pero hindi po lahat ng ano.
Mm.
Di ba po, Kuya Damulag? Mm.
oh, kasi kadalasan naman talaga na ano kasi ako kasi naikot ko yung uh, Luzon, Visayas, Mindanao.
Mm.
Wow, buti pa siya.
Nakarating din tayo sa ibang bansa. Kaya oh, nakarating ako sa ano, sa
Wow! Saan banda?
Mexico.
Saan?
dito sa tawag nito sa Lebanon, nakarating ako. Tsaka sa ano, sa Guagua, Eugenie.
Wow, buti ka pa.
Hmm,
Buti pa si Kuya Damulag nakarating doon.
Nakarating na ako doon, kaya natakot na ako sumakay sa eroplano.
Mm. So, maiba tayo, Kuya.
Tsaka Mapua, Mapua, Eugenie.
Ano? Maiba tayo, Kuya Damulag. Kuya, ah, Kuya Kalingap Torak. Ah, kamusta naman po yung naging karanasan niyo sa ibang bansa?
Hmm, okey naman po.
How many years po kayo doon?
Sa Kuwait, seven years po ako dun.
Wow, ang tagal. So, ano lang po yan? Isang straight lang yung seven years?
Hmm, ano
O, balik. Three years balik at tapos balik ganun.
Balik-balik. Oo, bakasyon po ako dito.
Ah, ano pong work doon?
Crane operator po ako doon.
Wow, medyo malaki yun.
Okey lang din naman po.
Kasi dito sa Pilipinas, nasa minimum lang yun, di ba? seven hundred, six hundred.
Oo, mga gano'n lang, seven hundred.
Pero doon sa ibang bansa, medyo malaki naman siguro.
Hmm, okey naman po lang ay okey lang po ang sahod doon sa ibang bansa.
Mm, pero nakaipon naman po kayo.
Kahit papaano po.
Buti pa kayo may ipon si Damulag.
Hindi, meron po ako naipon, marami.
Marami pong ipon si Damulag, kaya po binibigay niya na po sa amin yung mga ipon.
Kasi ang plano ko kasi dito sa Pilipinas, pag na, nabuo ko na yung pag-iipon ko, pakisamihan ko yan.
Ah,
Para wala.
Para di na mainit.
para wala, ah, akala ko, pakisamihan mo ng buong semento tapos ibabaon mo lahat ng pera, hindi nila makukuha. <laughs> Di ba po mga kakabsat? <laughs> Tama po ba yon? At least wala po makakakuha kundi ka, si Damulag lang po, kung hindi niya po, ano yung babarinahin, babaretahin, hindi po makukuha ng iba.
Oo. Oo.
Di ba Kuya Damo?
<laughs>
Opo.
Sagot?
Opo.
Opo.
Ayun, bait.
So, sama-sama tayo together, Kuya uh, Kalingap Turak po.
<laughs> Opo.
Uh, uh, please support Kalingap Turak po. Huwag niyo pong kalimutan idagdag sa inyong subscribe. Ha?
Kaya,
At ang mga hindi pa po nakasubscribe sa amin, ha, dagdag yan yung po yung aming sub aming ano, channel. Ay, sus. Nakiawa na si ano, Mengay. Para po sa bayan. <laughs> Sige po, balikan ko po kayo. Ha?
Okey po, okey po.
sige, kahit,
Salamat po, Kalingap Turak.
Salamat salamat po,
Don't forget.
sige.
salamat po.
Kahit hindi ka na bumalik, okay lang.
Dito muna tayo, ikutin. Ah!
<laughs>
Tapos Kuya Damulag, ang bait-bait po niya, nang aga-aga po niya, nagpalibre na ang mismo. Ah.
Ah, ayan.
'Yun.
Ngayon lang pumasok pero nanlibre pa. Ah, sana all.
Ah, thank you, thank you.
Sige po, dito muna ako, ma.
Okey po. Sige po.
Kab kakabsat nga pada nga Ilocano.
Deng!
Hello, mga
<laughs> Tulog, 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 tulog ang aming boyet. Yun po. Ito po yung mga ganap namin dito.
Talaga?
<laughs>
Kala ko niloloko mo ako
Hindi naman. Dagdag lang, dagdag, dagdag. Dito muna kami, ah. Ate, Ate Deng. Tapos ka na kumain.
Opo, tapos na po.
Sarap ng ulam, no?
Ang sarap.
Ito, oh, kumain din ng gulay, oh.
Papaya?
Ito, matakaw. Kumain din siya ng gulay. Oh, nagbababay na, Ate Deng, oh.
Bye-bye. Saan ka punta?
Gala. <laughs> Alam niya na pag-camera. <laughs> Sana bye-bye, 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 bye. Oh, mukhang camera na. Dito muna kami.
Pahinga time po.
Sarap ng higa mo dyan eh. Sa bagay, sarap naman ang kinain namin dahil sa iyo eh. Ah, ginataang papaya. At saka maano, umuulan na naman. Mm-mm. Kaya pumasok kami kasi maambon-ambon na ngayon. Baka bumalik si, ano, si Bagyong ano. Ano ba pangalan nun? Christine. Ang pangalan ngayon ay Vera. Christy Vera. Wow, Christy Vera. Mm-mm. Dito muna kami. Pero, tingnan namin kung may mga Pilipino dito o wala. Ay, umaambon na talaga, Ate Vera. Ito mga ka-business. Aray ko. Salamat sa iyo, medyo. Salamat sa iyo, medyo. Dahil sa iyo, medyo, ako ay nag... Hmm. Ha?
Naka-vlog ka?
Oo naman. Kantahan mo nga ako isang sample.
Saktong-sakto, meron akong ano eh.
Ano?
Ipapaabot na eh.
Uy, ang galing naman. Ano ba iaabot mo?
Kaso sa ano na lang, abangan nila sa channel ko. Ha?
Ay, ganun ba? Ah, may channel ka na pala.
Diyan ka lang ha.
Ah, ito po si Kuya Medyo.
Ay, Tinay no?
Kantahan mo nga si Kuya Medyo. Salamat, Kuya Medyo. Gustong gusto niya ang camera.
Yay!
Mm, ayan.
Yay!
Mm. Wow. Sa'yo pala yan. Nakita namin sa lamesa kanina.
Hmm.
Tapos inilagay namin sa counter. Give mo yan kay Kuya Give. Give kay Kuya Dali, give. Ay, give no, baby. Wawa naman, Kuya. Wala siyang sasakyan pag wala yung susi. Give.
Sa'yo na yan? Sa'yo na yan?
Hello?
Sa'yo na yan? Yay!
Oh, give na, give na, give. Oh, do not eat!
Yeah!
No!
<laughs> Yay!
<laughs> Ano mga ganap dyan?
Kung mahawakan ni Tinay.
Mm.
Ito po, meron na tayong t-shirts. Alright. So maraming nag-aabang nito mga ka-business. Ito na po.
Ang t-shirt ng Kabusiness Official, Papadinz T V. Ayan po, Banat Bira. Napakaganda po ng kanyang disenyo mga ka-business at ang tela po napakataas ng uri ng kanyang kalidad. Mga ka-business naming minamahal, meron pong available na mga iba't ibang sizes katulad ng double X L, X L, large, at meron ding medium, at syempre sa mga katulad ni Buki, meron po yan mga ka-business naming minamahal. Siguradong hindi lamang kayo mag-i-enjoy sa quality ng ating merch, kundi andun pa yung makakatulong kayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan.
Ayan po mga ka-business, ito po yung ating uh, magagamit sa pang-araw-araw na buhay natin sa car and motor na accessories.
Oh, wow.
Ayan, meron po tayong uh, tire block, meron din po tayong uh, magic gatas mga ka-business, ito po yung pampakintab. At uh, meron din tayong uh, pampabango ng uh, sa helmet, no po. And uh, pwede nyo pong i-check yung ating uh, mga produktong ito sa ating uh, official website, ang kabusiness official dot com. Lahat po ito ginagamit ng ka-business family at uh, yun, garantisadong uh, epektibo mga ka-business.
Eh po, uh, mga ka-business, uh, meron din tayo bagong produkto ngayon. Ito po ang warts removal.
Uy!
Po, yan. At saka meron din po siyang cream. Effective din po yung mga ka-business. Konting patak niyo lang po. Antayin niyo lang siyang matuyo at siguradong warts removal agad.
Wow!
At meron din po tayo hair grower. Ito po yung pangpatubo ng buhok.
Buhok.
Sa mga nagkakaroon po ng hair loss, try niyo po mga ka-business. Subukan ang ating hair grower. At meron din po tayong panibagong coffee. Ito po ang ating insulin coffee. Para po ito sa mga diabetic na person. Yan. Insulin green coffee with banaba, ampalaya, turmeric, mangosteen, agaricus, mushroom, moringa, lemongrass, green coffee bean, and non-dairy creamer. At meron din po siyang stevia mga kabisnes. Super effective din po ito mga kabisnes sa mga diabetic po. Pangbawas din po ito sa mga cholesterol. Kaya please po, mga kabisnes, try nyo po Insulin Green Coffee.
Alright, at syempre naman po mga kabisnes naming minamahal, huwag natin kalimutan ang vitamin C ng Kabusiness Family, Shell C Plus. Pagka meron ka nito, siguradong protektodo. So alright mga kabisnes naming minamahal, ano pa inaantay nyo? Please, ha, bumili na kayo ng mga produktong inendorso ng Kabusiness Family, hindi lamang para mapanatili ang good health ng buong pamilya, kundi syempre makakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Alright?
Yes po, alright.
Yan.
At uh, meron pa, idadagdag ko lang mga ka-business, ano, kung gusto nyong pumuti at lalong gumapo at gumanda, meron po tayong bagong produkto, ang Bandara Revitalizing Set na.
Mm-hmm. Mm. Oh, wow.
Ayan, avail nyo na po mga ka-business at uh, siguradong epektibo rin.
So ayan na mga ka-business naming minamahal, please avail natin ang mga produktong ini-endorso ng ka-business family. So yun na, tuloy na panonood.
Mm, mm, banat!
Bira, banat!
So yun po mga ka-business naming minamahal, uh, sinamahan ko si Bong. Uh, ako kasi ang nagda-drive mga ka-business. Uh, dito sa Happy Go mga ka-business naming minamahal. Uh, si Bong kasi ay uh, may binili, no? May binili. Sinamahan namin. Uh, kasama ko si Damulaw. Yan si Kalingap Tura, sumama rin si Kalingap Tura, si si Amaru, then si uh, ha, sino pa ba? Si Amaro, si yan, si Bong, saka si Tangkad mga ka-business. Kami-kami magkakasama, sinama namin si Bong, Sinusuportahan namin yung kapatid namin Kagwang kasi may binili siya mga ka-business. So panoorin niyo po sa kanyang vlog yun mga ka-business. Na kami ay uh, suporta lang, no? Ako nagmamaneho. Tapos yun, uh, nagpapamerienda si ano, si Kalingap Turak mga ka-business. Nandun siya oh. Papamerienda. Ayan oh. Makikita natin doon oh, sa dulo. Doon sila. Ayun, kasama pala si kasama pa pala si ano si Istong mga ka-business. Ayun. So yun, ah uh, behind the scene lang mga ka-business, no. At uh, mamaya po ay uh, uwi na rin kami. Katapos lang din ng order. Nag-order pa kasi si Kalingap Turak mga ka-business. So hintayin lang namin pag matapos yan ay uh, siguro habang lalabas kami dito sa mall ay uh, doon na kami kakain. Ayun, kumain na nga oh si ano. Ayan po mga ka-business, uh, ayan po ang uh, update no kay Bong. Sinamahan namin siya dito sa Happy Go. Ayan po mga ka-business no, uh, nagpapamerinda si Kaling, uh, Kalingap Turak mga ka-business. Uh, inabangan namin yung ano, kanya-kanya kami order eh mga ka-business. Uh, hinihintay ko lang yung sa akin. Dalawang itlog ang in-order ko mga ka-business na minamahal. So pa- tapos na kami namili doon sa kay Bong, ano, mapapanood niyo po yan doon sa kanyang vlog mga ka-business. Uh, sinamahan kasi namin si Bong dito sa Happy Go dahil uh, nag-request na ipag-drive daw siya. So yun, na uh, sinamahan namin. Kasama ko sila si Amaro, si Damulag, si Kalingap Turak dyan, nandyan si Kalingap Turak, ano, si Tangkad, tsaka si ano, at saka si tawag nito, Estong. Yan, kasama namin si Bong. Bong, na ang bilis na kuha naman yung order mo. Sa akin kaya, andun na? Ano ba? Andun pa? Hindi pa naluto? Ma'am, okay na ba yung itlog ko? Ay, ano ba? Ta- tama naman sinabi ko eh, kasi itlog in-order ko. Kaya sabi ko kung okay na ba yung itlog ko, naluto na ba? <laughs> Ba't ka natawa?
Wala na, itlog, itlog, pakita itlog.
Tanungin, tanungin mo natin doon kung okay na ba yung itlog ko.
Oh,
Yung in-order kong itlog. Ay, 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 ay.
alam na rin hotdog.
Huhuy.
Nandiyan ka lang. Migo, nandiyan ka lang, Migo.
Oo! Dito na ako sa ulo!
Ah, grabe, mukhang, mukhang busog na busog yata, Migo, ah. Mukhang tahimik na. <laughs> So yun po mga kabisnes naming minamahal, uh, dito kami sa O-Save pagkatapos namin doon sa Pigo. Uh, sinamahan namin si Bong dahil uh, mayroon siyang binili, ano, mga kabisnes. Ngayon, dito naman kami sa Happy Go, mga kabisnes. Uh, sinamahan naman natin yung ating uh, magigiting na reactor na si Kalingap Turak. Shout out po sa iyo, Kalingap Turak. Uh, welcome sa kabisnes uh, uh, family, ano. Uh, hindi ko alam kung ilang ilang araw siyang mananatili rito, no? Hindi pa natin alam. Hindi ko pa nakausap siya kanina eh. Dahil uh, marami din siyang uh, hinarap ng mga kamera kanina kasi dami nag-interview kanya, no? Maraming nag-vlog. Kanina di ako lumapit sa vlog ni Mingay kasi nag-iilokanuhan sila, hindi ko maintindihan eh.
Oo.
Oo. So ngayon nandito siya dahil uh, meron yatang bibilhin, no? Uh, panoorin niyo na lang doon sa vlog niya, mga business. Uh, hindi ko alam kung anong bibilhin niya rito, basta sinamahan lang namin siya. Nanggagaling nga rin kami sa Happy Go. So dumiretso siya rito dahil meron daw siyang bibilhin, mga business. Ayun po mga kabisnes naming minamahal, no? Salamat po ng napakarami sa pagsama niyo po sa amin sa araw na to. Uh, ang vlog ko na to ay behind the scene, no? Kay uh, Bong, mga kabisnes. Uh, sinamahan ko kasi si Bong, akong nagmamaniho. Tapos sumama yung ibang team natin, no? Thank you, thank you po. Uh, maraming salamat sa suporta naming mga minamahal naming kabisnes naming minamahal.
Lambot ng ulo na
Uh, nagkandabol-bulol na ako. Ayun. So, salamat sa pagsama sa amin mga kabisnes. God bless po sa ating lahat. Uh, please support po Kabusiness Official Papadinz T V. Siyempre, ang ating Boss Dave, ang Kabusiness Family. At sa lahat po ng mga kagwangs, mga kabisnes, sa lahat ng mga reactors, ang inyong abang lingkod, Kagwang Buknoy Official. Please support po sa aking channel mga kabisnes. Sa mga hindi pa nakapag uh, subscribe, please subscribe na po mga kabisnes naming minamahal, alang-alang doon sa ating hangarin na tayo'y makatulong sa ating mga kababayang higit na ngailangan pagdating ng araw. Alright?
Alright.
Bira banat lang po mga kabisnes naming minamahal.
Pira banat.
Yan.
Tara ba na?
Alright.
Right.
Mga kabisnes, mga papi, bira banat lang. You know, bye-bye.
Bye-bye.
Uh.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga Gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. I keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.